Sa isang potensyal na tagumpay sa paghahanap para sa extraterrestrial na buhay, pinamunuan ng isang pangkat ng mga mananaliksik ng Indian origin astrophysicist na si Dr. Nikku. Iniulat ni Madhusudhan na nakakahimok ng katibayan ng biological na aktibidad sa isang malayong lugar na exoplanet, ang k2-18b, na matatagpuan sa 120 light-years mula sa Earth. Ang pagtuklas ay nakasentro sa paligid ng dimethyl sulfide or DMS, isang molekula o molecule na galing na matatagpuan sa Earth na kilala lamang kapag ito'y ginawa ng mga organismo na mula sa dagat tulad ng algae. Sino ba si Dr. Nikku Madhusudhan? Ipinanganak sa India noong 1980, si Dr. Madhusudhan ay nagtapos ng kanyang undergraduate sa Indian Institute of Technology, Varanasi, kung saan siya ay nagtapos ng Bachelor of Technology. Pagkatapos, nagpatuloy siya sa pag-graduate sa pag-aaral sa Massachusetts Institute of Technology or MIT, kung saan nakakuha siya ng parehong master's degree at PhD. Sa planetaryong agham, sa panahon niya sa MIT, nagtrabaho siya sa ilalim ng patnubay ni Dr. Sarah C. Sigurd, isang kilalang eksperto sa exoplanet na pananaliksik. Sa kasalukuyan, si Dr. Madhusudhan ay isang propesor sa Unibersidad ng Cambridge. Ang kanyang pananaliksik ay nakatuon sa mga atmosfera at komposisyon ng mga exoplanet at ang kanilang potensyal na suportahan ang buhay. Siya ay may malawak na pagkilala sa konsepto ng Hycean planets, na mga planetoid na natakpan ng karagatang mga planeta na may atmosfera na mayaman sa hydrogen na maaaring mag-alok ng angkop na mga kondisyon para sa buhay. Isang rebolusyonaryong tuklasin ng koponan ni Dr. Madhusudhan ay nagsuri ng datos mula sa James Webb Space Telescope at natagpuan ang malakas na presensya ng DMS sa atmosfera ng exoplanet na k2-18b.
Ang molekulang ito, binubuo ng asupre, carbon at hydrogen, ay nakikita sa Earth bilang isang byproduct lamang ng mga prosesong biolohikal, pangunahin mula sa dagat ng mga algae. Ang mga natuklasan ay nilathala sa Astrophysical Journal Letters at tinatawag na itinuturing na pinakamalakas na palatandaan ng buhay lampas sa ating solar system. May potensyal ba para sa buhay sa Europa? Ang sagot ni Dr. Madhusudhan, walang sino man ang may interes na magpahayag ng maaga na nakakita kami ng buhay. Gayunpaman, ang pinakamahusay na paliwanag para sa aming mga obserbasyon ay na ang K2-18b ay natatakpan ng isang mainit na karagatan, puno ng buhay. Idagdag pa niya, ito ay isang makabagong sandali. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita ng sangkatauhan ang potensyal ng mga biosignature sa isang planetang maaaring tirhan ng mga tao. Ano ang kalikasan ng K2-18b na natuklasan noong 2017? Ang K2-18b ay isang sub-Neptune na exoplanet, mas malaki kaysa sa Earth, ngunit mas maliit kaysa Neptune. Ito ay umiikot sa isang malamig na dwarf star na 120 light years ang layo. Noong 2021, iminungkahi ni Dr. Madhusudhan na ang mga ganitong planeta ay maaaring maging Hyacinthian, nangangahulugang mga mundong natatakpan ng karagatan na mayaman sa hydrogen sa atmosfera nito. Mga obserbasyon mula sa James Webb Telescope ay nagpapakita ng mga gas tulad ng methane, carbon dioxide, at higit sa lahat ang dimethyl sulfide or DMS, isang molekula sa Earth na tanging nilikha ng buhay tulad ng mga algae ang makagawa nito. Isang follow-up na pag-aaral noong 2023 ay nagpapatunay ng mas malalakas na signal ng DMS, nagmumungkahi ng potensyal na presensya ng buhay. Ang Fermi Paradox at ang kosmikong katahimikan. Ang mga natuklasan ni Dr. Madhusudhan ay muling nagpasiklab ng interes sa matagal ng tanong na kilala bilang ang Fermi Paradox. Kung ang universo ay napakalawak at tila na mga planetang maaaring tirhan, bakit hindi pa tayo nakatagpo ng matalinong buhay o intelligence life? Ang paradoksong ito na ipinangalan kay Enrico Fermi, isang pisiko or physicist, ay sumasailalim sa tensyon sa pagitan ng mataas na probabilidad na siyentipiko ng extraterrestrial ang patuloy na kawalan ng ebidensya. Sa pagtuklas ng potensyal na biosignature sa K2-18b ay hindi nalulutas ang paradoha or paradox, ngunit maaari itong markahan ang simula ng katapusan ng ating kosmikong pag-asa sa pananaliksik. Marahil ang buhay ay sagana ngunit primitibo, o marahil mali lang ang ating pagtingin, o masyadong maaga sa kosmikong panahon. Ang makabagong pananaliksik ni Dr. Nikku Madhusudhan ay nagdala sa atin ng isang hakbang palapit sa sagot na iyon, at marahil sa isang tuklas na maaaring baguhin ang pag-unawa ng sangkatauhan sa kanilang lugar sa kosmos. Ang James Webb Space Telescope ay pagpatuloy ang pag-aaral sa K2-18b at mas makapangyarihang mga obserbatoryo sa kalawakan ay pinaplano upang maghanap ng mga kondisyon na sumusuporta sa buhay sa buong kalawakan. Ang makabagong pananaliksik ni Dr. Nikku Madhusudhan ay nagdala sa atin ng isang hakbang papalapit sa sagot na iyon at marahil sa isang tuklas na maaaring muling hubugin ang pag-unawa ng sangkatauhan sa kanyang lugar sa kosmos o sa universe.